Paano kung lahat ng pinaghirapan mo, bawat pagsubok, bawat sakripisyo, bawat gabi ng puyat, ay nagdadala sa'yo sa sandaling ito? Virgo, hindi na basta bulong ang ibinibigay ng uniberso, kundi isang malakas na pagtulak. Ang ika-1 ng Hunyo ay hudyat ng isang makapangyarihang paggising sa iyong kapalarang pinansyal. At sa pagkakataong ito, hindi lang ito tungkol sa sipag, kundi tungkol sa tamang panahon na itinakda ng langit. Matagal ka nang naging matiisin, matatag, at maingat sa bawat hakbang. At ngayon, ang kalawakan ay kumikilos pabor sa'yo. Isang portal ang bumubukas at nasa harap ka mismo nito. Lalampas ka ba rito? Manatili ka lang, dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring magbago ng lahat ng akala mo tungkol sa iyong hinaharap. Virgo, maghanda ka, dahil ang mga bituin ay malapit ng baguhin ang buong realidad mo. Sa ika-1 ng Hunyo, isang bihira at makapangyarihang kosmikong pagkakahanay ang gigising sa isang bagay na malalim sa iyong kalooban. Hindi lang ito isang pagkakataong pinansyal, kundi isang ganap na pagbabagong pananaw sa pera, kasaganaan, at sa tunay mong halaga. Sa loob ng maraming buwan, tahimik kang kumikilos, bumubuo ng isang bagay na baka ni hindi mo pa lubusang nauunawaan. Pero ang uniberso, matagal ka nang minamasdan. At ngayon, handa na itong gantimpalaan ka, hindi lang ng yaman, kundi ng kaliwanagan, tiwala sa sarili, at layuning akma sa enerhiya mo. Palagi mong pinaniniwalaan na ang tagumpay ay nagmumula sa disiplina at detalye. At tama ka. Ngunit sa pagkakataong ito, may idinagdag ang uniberso. Isang espiritual na tulong, isang enerhiyang tulak na magpapaliyab ng iyong landas. Hindi lang ito tungkol sa astrolohiya. Ito ang iyong kosmikong panawagan. At ang ika-1 ng Hunyo, ang simula ng pag-aayos ng lahat sa pabor mo. Ipinaliliwanag ang kosmikong pagkakaayos, ang astrolohiya ay hindi lang basta pang-araw-araw na horoscope. Ito ang mapa ng banal na tiyempo. At para sa Virgo, ang Hunyo 1, 2025 ay isa sa mga bihirang petsa kung kailan ang mapa ay nagiging direktang mensahe mula sa kalangitan. Sa araw na ito, tatlong makapangyarihang planetang puwersa, si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at kayamanan. Si Venus, ang tagapamahala ng kasaganaan at atraksyon. At si Mercury, ang mismong planetang namumuno sa Virgo, ay magsasama-sama sa tinatawag ng mga astrologo na Prosperity Trine. Hindi ito ordinaryong pangyayari. Isa ito sa mga minsan lang sa isang dekadang kosmikong pagsasama na bumubukas ng mga pintong nakikita at hindi nakikita. Maaaring hindi ito mapansin ng iba, pero para sa Virgo, ito ay parang kampanilyang tumutunog sa kaibuturan ng kaluluwa.
Pinalalaki ni Jupiter ang lahat ng kanyang mahawakan. Sa pagkakaayos na ito, pinapaliwanag nito ang iyong pangalawang bahay, ang bahay ng kita at pananalapi, na nagpapahiwatig ng bagong simula sa usaping pinansyal. Si Venus naman ay nagbibigay ng karisma at likas na pang-akit, kaya mas naaakit mo ang tamang tao, oportunidad, at pakikipag-partner. At si Mercury, siya ang magdadala sa iyo ng linaw ng isipan, husay sa komunikasyon, at matalim na pag-iisip para makakilos ng mabilis at matalino. Parang may nakaprogramang espiritual na GPS ang uniberso para sa'yo. Bigla mong maiintindihan ang mga ideyang matagal mo nang iniisip. Mababasag ang mga matagal na pagkaantala. Lalabas ang mga bagong daloy ng kita na tila wala sa inaasahan. Ngunit hindi ito basta-basta lang. Mga gantimpala ito ng karma. Mga balik enerhiya. Mga bunga ng bawat mabuting gawa, bawat disiplina, bawat tahimik na pagtitiwala mo kahit walang nakakakita. Dagdag pa rito, ang impluwensya ng buwan sa panahong ito ay marahang gagabay sa iyong emosyonal na intuisyon. Mararamdaman mong may kakaiba. Isang kutob na dapat mong i-email ang isang tao. Bigla ang gustong magsimula ng side hustle. Isang panaginip na parang mas totoo pa sa imahinasyon. Hindi ito aksidente. Ito ay disenyo ng kalangitan. Ang pagkakaayos na ito ay makaapekto rin sa iyong ika-6 na bahay, ang bahay ng mga gawain sa araw-araw. Ibig sabihin, ang kayamanang paparating ay hindi lang dahil sa swerte. Ito ay may kinalaman sa iyong mga habit, disiplina, at sistemang ginagamit. Kaya ito napaka-perpekto para sa isang birhen. Binabasbasan ng uniberso ang iyong proseso. Ang Hunyo 1 ay hindi katapusan. Ito ay isang pintuan. At kapag dinaanan mo ito ng may malay, bukas ang mga mata at nakaayon ang iyong espiritu. Hindi lang pera ang iyong makakamit. Makakamit mo rin ang kapangyarihan, kumpiyansa, daloy. Bakit Virgo? Ang malalim na astrological na dahilan sa dami ng zodiac signs, bakit ikaw, Virgo, ang pinipili ng uniberso para sa paggising na ito sa kayamanan? Ang sagot ay nasa pinakapuso ng iyong pagkatao, sa iyong elemental na komposisyon, sa planetang namumuno sa iyo, at sa natatanging ugnayan ng iyong kaluluwa sa enerhiya ng kaayusan, pagpapagaling, at paglilingkod. Ang Virgo ay pinamumunuan ni Mercury, ang planeta ng talino, komunikasyon, at eksaktong pag-iisip. Ngunit hindi tulad ng Gemini na siya ring pinamumunuan ni Mercury, ipinapahayag ng Virgo ang enerhiyang ito sa mas matatag at makalupang paraan. Hindi ka lang nagsasalita ng mga ideya, inaayos mo ang mga ito. Hindi ka lang nangangarap ng tagumpay, binubuo mo ito, hakbang-hakbang.
At yan mismo ang kailangan ng uniberso ngayon. Ang mundo ay nasa yugto ng matinding pagbabago. Nagbabago ang mga sistemang pinansyal. Muling binibigyang halaga ang mga paniniwala at lumalakas ang kaguluhan. Pero sa gitna ng kaguluhan, ang Virgo ay namumukod tangi. Tahimik ngunit matatag, handang magdala ng kaayusan sa gitna ng bagyo. Ginagantimpalaan ng uniberso ang ganitong klaseng enerhiya, lalo na kung may kosmikong pagkakaayos na partikular na idinisenyo para ito ay i-activate. Kapag nagsanib puwersa sina Mercury, Jupiter at Venus sa enerhiya ng Virgo, nalilikha ang tinatawag ng mga astrologo na Manifestation Corridor. Hindi ito gumagana sa lahat ng zodiac signs sa parehong paraan, pero para sa Virgo, ito ay parang pagbukas ng isang switch. Ang iyong analytical na isipan ay nagiging intuitibo. Ang iyong mga gawain ay nagiging mga ritual. Ang iyong mga plano ay hinihigop ng espiritual na momentum. Hindi ka na nag-iisa sa iyong pag-abot ng tagumpay, ang buong kalawakan ay gumagalaw kasama mo. At pag-usapan natin ang tiyempo. Ang paggising na ito sa Hunyo 1 ay hindi basta-basta lang lumitaw. Sa katunayan, para sa karamihan ng mga Virgo, ang mga nakaraang buwan ay pakiramdam ay mabigat. Mabagal. Parang ang dami mong ginagawa pero hindi agad nagbubunga. Hindi dahil nabigo ka, kundi dahil inihahanda ka. Sinusubok ka, hindi pinarurusahan. At ngayon, tapos na ang pagsubok. Nakita ng uniberso ang iyong disiplina, ang iyong pagiging consistent, at ang iyong hindi pagsuko. At ngayon, ito ay tutugon. Ito rin ay isang karmikong window. Ang Virgo ay tanda ng paglilingkod at malamang na marami ka ng taong tinulungan. Pamilya, kaibigan, kliyente, katrabaho, nang walang hinihintay na kapalit. Hindi iyan lingid sa uniberso. Ang enerhiyang ibinigay mo ay ngayon ay bumabalik. Pero ito ang lalong nagpapa-espesyal sa sandaling ito. Ang kapangyarihan ng Virgo ay hindi maingay. Tahimik ito. Banayad. Banal. At dahil doon, kapag dumating ang paggising ng kayamanan para sa'yo, hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay may dalang kahulugan. Isang mas malalim na pagkaunawa kung sino ka, ano ang karapat-dapat para sa'yo, at paano ito tanggapin ng walang pag-aalinlangan o guilt. Mga palatandaan ng paggising. Bago dumating ang kayamanan sa pisikal na mundo, ito muna ay bumubulong sa espiritual na mundo. Virgo, hindi basta-basta naghahagis ng biyaya ang uniberso sa'yo. Pinaghahandaan ka nito para sa mga biyayang darating. At habang papalapit ang Hunyo 1, mapapansin mong unti-unting lumilitaw ang mga banayad. Ngunit hindi matatawarang palatandaan na ang paggising sa iyong kayamanan ay malapit na.
Isa sa mga unang senyales ay ang pagiging balisa. Maaaring maramdaman mo ang kakaibang pagnanasa na baguhin ang isang bagay sa iyong routine, sa iyong trabaho, o kahit sa loob ng iyong tahanan. Maaaring hindi ito agad makatuwiran, pero nararamdaman na ng iyong kaluluwa ang nalalapit na pagbabago. Huwag itong baliwalain. Ito ang iyong panloob na kumpas na muling umaayos patungo sa kasaganaan. Sunod, maaari kang magkaroon ng matitinding panaginip, lalo na ang may kinalaman sa pera, simbolo ng ginto, o mga kakaibang daan na tila biglang bumubukas. Hindi ito basta-bastang panaginip. Mensahe ang mga ito. Ang iyong subconscious ay umaayon sa mas matataas na frequency ng papalapit na kasaganaan. Pansinin mo, hindi lang kung ano ang iyong nakita, kundi kung ano ang iyong naramdaman. Damdamin ang wika ng uniberso. Mapapansin mo rin ang pagdami ng mga pagkakataon ng synchronicity, mga angel numbers gaya ng isang isa-isa, walong-walong, o 555 na paulit-ulit mong makikita. Maaaring marinig mo ang mga estranghero na pinag-uusapan ng isang ideya sa negosyo na matagal mo nang iniisip. O kaya'y may biglang magparamdam na kakilala mula sa nakaraan na may dalang oportunidad. Ito ang mga banayad na tulak ng uniberso. Hindi ito sumisigaw gamit ang kulog. Nagsasalita ito sa pamamagitan ng mga pattern. Isa pang palatandaan ay ang emosyonal na paglilinis. Habang ina-upgrade ang iyong energetic field, maaaring biglang sumulpot ang mga dating takot tungkol sa pera, pagkabigo, o pagiging karapat-dapat. Huwag kang mabahala. Bahagi ito ng paggising. Lumilitaw ang mga damdaming ito upang tuluyang pakawalan. Alam ng iyong kaluluwa na para makatanggap ng kayamanan, dapat wala ka ng takot dito. Sa panahong ito, maaaring maramdaman mo rin ang kakaibang lakas ng kumpiyansa. Isang tahimik, ngunit matatag na pakiramdam na may malaking pagbabagong paparating. Kahit hindi mo ito maipaliwanag, pagkatiwalaan mo ito. Hindi ito kayabangan. Ito ay pagkakaayon. Nakikita na ng iyong higher self ang biyayang dumarating at inihahanda ka nitong tanggapin ito. Panghuli, asahan mong lalakas ang iyong intuisyon. Maaaring magising ka isang umaga na may napakagandang ideya o maramdaman mong kailangan mong kontakin ang isang tao. Sundin ang kutob mo. Ito ang iyong banal na GPS. Bilang Virgo, karaniwan kang umaasa sa lohika, ngunit sa panahong ito, hindi sapat ang lohika. Pananampalataya ang susi. Lahat ng mga palatandaang ito ay patunay na tumataas ang iyong frequency. Pumapasok ka sa isang vibration na kaayon ng kayamanan. Hindi lang sa pera, kundi sa kapayapaan, kagalakan, oportunidad, at layunin. Ito ang matagal nang inihahanda sa iyo ng uniberso. Hindi basta-basta ang mga palatandaan na ito. Sila ang iyong kumpirmasyon.
Ang kayamanan ay hindi paparating pa lang, ito ay nasa daan na. Hunyo 1, bubuksan ang portal ng kayamanan. Ang Hunyo 1, 2025 ay hindi basta isa lang sa mga petsa sa kalendaryo. Ito ay isang kosmikong susi, Virgo. Isang makalangit na pagbabagong idinisenyo partikular para sa iyong paggising. Sa araw na ito, mag-aayos-ayos ang uniberso ng mga makapangyarihang enerhiya upang lumikha ng isang bihirang portal ng kayamanan, isang di nakikitang pintuan kung saan nagtatagpo ang espiritual na enerhiya at material na tagumpay sa perpektong pagkakaayon. Hindi pisikal ang portal na ito, hindi mo ito makikita, pero mararamdaman mo ito. Ang lahat ay tila mas buhay. Ang hangin ay magiging parang may kuryente. Maaaring magising ka sa umagang yon na may pakiramdam na may kakaibang nangyayari. Hindi ito guni-guni. Ito ang kapangyarihan ng uniberso na bumubuhay sa iyong tadhana. Ang pagkakatugma nina Jupiter, Venus at Mercury sa araw na ito ay hindi ordinaryong pangyayari. Pinalalaki ni Jupiter ang lahat ng kanyang mahawakan, kabilang na ang iyong kakayahang kumita, ang iyong impluensya, at mga oportunidad. Si Venus naman ay humahatak at nagpapadali sa lahat ng kanyang makadaupang palad, kaya mas madali mong maakit ang tamang tao, proyekto, at ideya. At si Mercury, ang iyong ruling planet, ang magbibigay sa iyo ng linaw ng isipan, perpektong tiyempo, at matalim na desisyon. Kapag nagsama-sama ang tatlong planetang ito, ang Virgo na karaniwang maingat ay nagiging matapang. Ang Virgo na madalas mag-overthink ay nagiging tiyak sa desisyon. Maaari mong maramdaman ang biglaang pagnanais na magpadala ng email, mag-apply para sa isang grant, i-pitch ang isang ideya, o simulan ang side hustle na matagal mo nang itinatago. Ang pagtulak na yan, hindi ito pressure. Ito ay kosmikong momentum. Ngunit ang portal na ito ay hindi lang tungkol sa pagkilos. Ito ay tungkol sa kamalayan. Kailangan mong bigyang pansin ang maliliit na detalye. May magbanggit ng investment opportunity. May kaibigan na mag-imbita sa isang networking event. May impormasyon na bigla na lang mapupunta sa'yo. Hindi ito basta-basta. Ito ay mga palatandaan, mga mumo ng uniberso na nagtuturo sa'yo ng daan patungo sa kasaganaan. Sa emosyonal na antas, mararamdaman mong gumagaan ang lahat. Hindi dahil biglaang naging madali ang buhay, kundi dahil nakaayon ka na. Kapag ang iyong panloob na mundo at ang uniberso sa labas ay nagsayaw sa parehong ritmo, nawawala ang takot. Naglalaho ang pagdududa. At ang natitira ay kumpiyansa, na parang kapayapaan. Ngunit tandaan, Virgo, isa itong portal, hindi mahika. Bumubukas ito para sa mga handa.
Kung sasalubungin mo ito ng pag-aalinlangan, takot, o pagiging sarado ang isipan, maaaring hindi mo makita ang mga senyales. Pero kung yayakapin mo ito ng may pananampalataya, bukas na puso, at tapang, mas higit pa sa inaasahan mo ang mararanasan mo. Ang Hunyo 1 ay hindi lang tungkol sa pagtanggap. Ito rin ay tungkol sa pag-alala. Pag-alala kung sino ka. Pag-alala kung bakit ka nagsikap ng husto. Pag-alala na ang uniberso mula noon pa ay nakikinig sa'yo. At sa araw na ito, sasagot na ito. Kaya huwag kang mag-atubili. Kapag dumating ang senyales, kumilos. Kapag bumukas ang pintuan, pumasok. Kapag dumating ang oportunidad, angkinin ito. Ang paggising mo sa kayamanan ay may takdang araw. At ang araw na yon ay Hunyo 1, 2025. Ang landas ng Virgo tungo sa kasaganaan. Gabay hakbang sa hakbang. Ngayong nauunawaan mo na ang mga paparating, Virgo, ang tanong ay paano ka maghahanda? Kayang buksan ng uniberso ang portal, pero nasa iyo ang desisyong tumawid dito. Narito ang iyong espiritual at praktikal na gabay para maipantugma ang sarili mo sa paggising ng kayamanan sa Hunyo 1. Hakbang 1. Linisin ang iyong isipan, Virgo. Makapangyarihan ang iyong isipan. Ngunit maaari rin itong mapuno ng kalituhan. Sa linggo, bago ang Hunyo 1, maglaan ng oras bawat araw upang huminto, huminga ng malalim, at pakawalan ang pag-aalinlangan. Isulat ang mga paniniwalang humahadlang sa iyong tagumpay sa pera. Hindi ako sapat. Para lang sa iba ang tagumpay. Palagi akong kailangang maghirap. Pagkatapos, sunugin o punitin ang papel bilang simbolo ng pagpapalaya. Gumawa ng espasyo para sa bagong pananaw. Hakbang 2, ayusin ang iyong kapaligiran. Ang panlabas mong espasyo ay salamin ng panloob mong estado. Linisin at ayusin ang iyong lugar ng trabaho, bahay, kahit ang iyong telepono o computer. Lumikha ng kapaligirang magaan, bukas, at handang tumanggap. Magsindi ng kandila. Buksan ang bintana. Magsunog ng sage o insenso. Hayaan mong ang enerhiya sa paligid mo ay tumugma sa enerhiyang nais mong akitin, malinaw, bago, masagana. Hakbang 3, itakda ang iyong layunin para sa kayamanan. Sumulat ng liham sa uniberso, Virgo. Maging malinaw at tiyak. Handa na akong tumanggap ng mga biyayang pinansyal na nakaayon sa aking pinakamataas na kabutihan. Ilahad ang mga nais mong matanggap. Bagong trabaho, mas maraming kliyente, biglaang pera, balik sa investment, o kapayapaan ng loob sa usaping pera. Pagkatapos ay itakda ito sa tiwala. Basahin ito ng malakas at itago sa isang banal o espesyal na lugar hanggang matapos ang Hunyo 1.
Hakbang 4, kumilos. Mula sa inspirasyon. Ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pag-akit, ito rin ay tungkol sa pagkilos. Kung may ideyang sumulpot, kumilos agad. Kung may email kang nais ipadala, gawin mo ito. Huwag nang hintayin ang perpektong panahon. Virgo, may hilig kang mag-over-prepare, ngunit sa panahon ng portal na ito, ang pag-unlad ay mas mahalaga kaysa pagiging perpekto. Handa na ang uniberso na salubungin ka sa kalahati ng iyong hakbang, ngunit kailangan mong maunang kumilos. Hakbang 5. Protektahan ang iyong enerhiya. Hindi lahat ay maiintindihan ang iyong paggising. Lumayo sa mga taong humihigop ng iyong liwanag, bumabatikos sa iyong mga pangarap o nagtatanim ng pag-aalinlangan. Gumamit ng pang-araw-araw na afirmasyon, karapat-dapat ako sa kayamanan. Dumadaloy ng madali ang pera sa akin. Nakaayon ako sa aking pinakamataas na landas. Ito ang iyong pananggalang na enerhiya. Isuot mo ito ng may dangal. Tandaan, Virgo, hindi ito tungkol sa pagiging iba. Ito ay tungkol sa pagiging mas totoo sa kung sino ka talaga. At kapag ang tunay na ikaw ay lumitaw ng buong buo, wala nang ibang magagawa ang uniberso kundi ang tumugon, nang bukas ang mga bisig at may dalang umaapaw na mga biyaya. Isang makapangyarihang kwento ng tagumpay ng isang Virgo. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang kwento, Virgo. Isang kwento na parang isinulat mismo para sa iyo. Ang pangalan niya ay Elena, isang 34 na taong Virgo na tahimik na nagtatrabaho bilang freelance designer sa loob ng halos isang dekada. Napakahusay niya sa kanyang ginagawa, maayos, masinop sa detalye, at walang sawang committed. Ngunit sa kabila ng kanyang talento, tila laging mailap ang tunay na tagumpay sa pananalapi. Namuhay siya ng simple, inalagaan ang kanyang pamilya, at paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili, siguro sa susunod na taon. Pero dumating ang isang kakaibang pagbabago. Sa huling linggo ng Mayo, nagsimula siyang magising tuwing alas 3:33 ng madaling araw. Akala niya ay dahil sa stress. Pagkatapos, sinundan ito ng matitinding panaginip, mga panaginip ng paglipad sa ibabaw ng mga bundok, ng gintong pintuan, ng mga taong nagbibigay sa kanya ng sobre na hindi niya kailanman binuksan. Pagsapit ng Hunyo 1, may bumulong sa kanyang kalooban. Iba ang araw na ito. Binuksan niya ang kanyang laptop at nang hindi masyadong nag-iisip, nag-email siya sa isang dating contact tungkol sa isang ideyang disenyo na matagal na niyang isinantabi.
Sa loob lamang ng 3 oras, nakatanggap siya ng sagot, "Mag-usap tayo." Ang isang pag-uusap na yon ay nauwi sa isang proyekto. Ang proyektong iyon ay nagdala ng isang investor. At ang investor na yon ay nagpakilala sa kanya sa isang bagong business partner. Sa loob ng 30 araw, mas malaki pa ang laman ng kanyang account kaysa sa kinita niya sa nakaraang 3 taon. At hindi doon natapos ang lahat. Para bang matagal nang hinihintay ng uniberso ang kanyang pagkilos, ang kanyang tiwala sa mga senyales, ang kanyang hakbang kahit may pag-aalinlangan. Sabi niya sa huli, "Wala akong ginawang mahika. Nakinig lang ako at tumugon." Virgo, ang kwento ni Elena ay hindi isang kathang-isip. Isa itong plano. Nagsimula ang kanyang paggising noong naniwala siya na pinili na siya ng uniberso. Ngayon, ikaw naman. Matagal ka nang tahimik. Panahon na para marinig ng mundo ang pangalan mo sa pamamagitan ng tagumpay, kayamanan, at layunin. Huling mensahe mula sa uniberso. Mahal na Virgo, matagal ka nang pinagmamasdan ng uniberso sa katahimikan. Habang patuloy kang lumalaban kahit walang pumapalakpak. Habang nagbibigay ka kahit kapos ka rin. Habang nananatili kang matatag kahit magulo ang mundo sa paligid mo. At ngayon, ikaw naman, hindi ka kailanman nakalimutan. Bawat binhing itinanim mo sa pananampalataya, bawat gabing hindi mo pinili ang pahinga para magplano, bawat sandaling pinili mong maging disiplinado kaysa sa maging komportable. Lahat ng ito ay naitala sa talaan ng kalangitan. Ang kayamanang darating ay hindi basta regalo. Ito ay iyong balik, iyong espiritual na sahod, iyong matagal nang inaasam na paggising. Ang Hunyo 1 ay higit pa sa isang petsa. Ito ay isang banal na hudyat. Bumubukas ang kalangitan. Nagbabago ang liwanag. Hindi mo kailangang habulin. Kailangan mo lang na makaayon. Pagkatiwalaan ang mga kutob, igalang ang mga senyales. Sabihin ang oo kapag kumatok ang oportunidad. Kahit nanginginig ang iyong tinig. Dahil ang uniberso ay hindi na bumubulong, tinutulak ka na nito. Tinutulak ka papunta sa bagong kwento, bagong frequency, bagong buhay. Hindi ka narito para lang mabuhay. Narito ka para umunlad. Handa na ang iyong kasaganaan. Ikaw ba? Handa ka na?